Ang daming magaganda, oh. Mura lang. Fresh na fresh pa. Ready na pang ano. Ready na pang Valentine's. Ready na para sa araw ng mga puso. Ganda, di ba? Ayan, oh, nakabag, oh. Roses. Ang dami. Pili ka lang. Andito ako ngayon sa Costco. Bumili ako ng, tingnan nyo kung anong nabili ko. <laughs> Ang laki, di ba? Duct tape. Ayan. Ito lang actually yung pinunta ko dito sa Costco. At saka, yung chicken. Tapos, wala lang, ikot-ikot. Check, check. Kasi, kung ano lang sa listahan, yun lang bibilhin, di ba? Kaya, ma- ano, ang dami ng flowers. Ano, ay, ang dami ng flowers dito naka-ready na para pang Valentine's Day. Tsaka, ang daming tao. Ayan, oh. Ang daming tao na. Ayan yung. Ito lang naman yung ano, apple at saka yung orange lang yung binili ko. Yan lang yung binili ko. Duct tape. Duct tape talaga kasi meron kaming mga gamit na hindi na nagagamit. So ngayon, gusto ko siya i, i balutin para nasa box na siya.
Hala, meron dito mga Centrum, oh. May Centrum pang ano, ah, uh, pang senior. fifty plus. Mahal din pala. Mahal na pero one, ano to? Fif-, ah, twenty-nine dollars. Yan, ito na yung vitamins ng mga fifty na. Uh, may, ay, ay, ilang piraso to? two hundred fifty. two hundred fifty tablets. Meron din iba. Ito oh, pink ang kulay. two fifty din. Pang ano kaya to? Oh, iba-iba ang ano niya, focus sa, ayun oh. May pink. Halos parehas lang. Pero, parehas lang din ang presyo. Talo-talo na lang to. Ayun oh, omega three. Maganda yung omega three na ano, vitamins. Compare sa may ano, compare sa may, ito yun oh. Ah, pang kids pala to. Pang kids pala. Basa pa more. <laughs> Ayan oh, yung Centrum. Tag twenty-nine dollars. Ito rin yun oh, yung sa isa. twenty-nine dollars din. Ayan. Ako'y palabas na, magbabayad na ako. Ngayon, meron akong gustong ah, tingnan ng mga chocolates. Kaso, ang chocolates nila, mahal pa pero ang expiration, two months na lang. Ba? Hindi pa nila sinisale. Dapat talaga tingnan mo yung expiration ng ano, ng chocolate. Ito oh, ito yung maganda oh, na granola bars. Ito yung magandang brand. Ito yung gusto kong bilhin na kwan, na granola bars. Yan ang, ang gusto ko kainin. Tapos, kwan, ayan oh, ang luwang dito sa Costco. Friday ngayon eh, kaya wala masyado.
Tingnan mo. Pag dito ka sa Costco, ito lang punta mo. Kasi ito barato sa kanila eh. Mura lang to sa kanila. Pag sa iba to, isang pero tingnan mo ang kapal oh. Tapos oh, mura lang to sa kanila. Kaya dito sa Costco, pero pag sa iba mo binili yan, ang mahal. Kaya yun. Yan lang, yan lang binili ko. Nakalabas din. Nakalabas din, kaya ako'y pauwi na. <laughs> Ihatid ko muna sa bahay. At saka, ayun, alam mo, antok pa ako talaga kasi nakahiga lang ako, hindi naman ako nakakatulog. Sabi ko, bil-, bilhin ko na lang kaya yung duct tape, dapat bukas pa. Sabi ko ngayon ko na lang gawin para bukas. Wala na akong gagawin, di ba? Kaya bye! Bye-bye!